Hey guys! Welcome back to my channel. So for this video, ayan, pupunta tayo sa aking Junakis. Ayan, dala-dala ko ang aking maliit na Junakis and sasalubungin namin ang kanyang kuya. So susunduin pala namin guys sa school. So ayan, saktong-sakto yung panahon, sumabay din. So ayan na si Mr. Guys, sinabi ko sa kanya, isarado mo ang ating mansion. Baka nakawan tayo ng mga panty at brief dyan, ng mga imported pa naman. Ah, di ba? Imported yung mga gamit natin kaya dapat nakalock talaga yan. So, ayan na guys, sinabi ko sa darling ko, mag-smile ka muna kasi nagva-vlog ako. Pero itong darling ko ayaw sumabay, so ako lang ang nag-smile-smile sa camera. And ayan na guys, nakarating na kami dito sa school. So yung darling ko pala ang aking cameraman, char. Sana all merong cameraman. So sinabi ko pagpasok ko sa guard guys, parang nanibago ako. So nagtanong ako kung kailangan ba ng gate pass kasi meron silang gate pass na in-implement dito sa school. So ayan guys, pagpasok ko pa lang, nakikita ko na ang aking mga kamarites na classmates. So ito yung mga kamarites ko before guys. Before ako nanganak ni Baby Matthew. So dati ako yung naghahatid ni Reignuelle sa school. So nag-aantay ako habang matapos yung klase niya. So alam niyo na guys, kapag nag-aantay ng mga anak sa school, so nagmamarites yung mga maritos at marites. So ayan na guys, yan yung mga ginagawa namin dito sa school. Namiss ko talaga yung view dito sa school. Napakaganda ng view dito kasi malinis yung school nila. And ayan na nga, lumabas na nga yung aking Junakis. Ayan na si Reignuelle guys, yung pinakakulit ko na Reignuelle. So ayan na guys, nakangiti kasi hindi niya in-expect na susunduin namin siya ni Matthew. So si Baby Matthew pala guys, humihingi siya ng dede dito sa school. Ayan, dito pa talaga sa school humihingi ng dede. Hindi humingi ng dede sa bahay, dito pa talaga sa school. Kaya pinadede ko na guys. Yung mga nanood sa akin gusto ding dumede, char. So after pala nun guys, ay pumunta muna kami dito sa Z-Star para bumili ng mga gamit ni Reignuelle kasi nga wala na daw siyang papel. At bumili na rin ako ng earpick na may light. Kasi nga kinakailangan ko talaga to para sa mga Junakis ko. And ayan guys, nakakita na naman si Reignuelle ng mga laruan. Gusto niyang bilhin pero wala siyang pera kaya manood na lang siya. At hanggang tingin-tingin na lang. So ayan na si Mr. Siya ang tagahawak ng baby ko.
At habang naghahanap ako ng mga gamit na kinakailangan na Reignuelle. So ayan, nakakita na ako ng papel guys. Ayan, bumili ako ng papel para kay Reignuelle. Kasi yung papel niya parang ano lang yan guys, pang one day lang. Kasi kinabukasan, ayan, puno ng drawing na yan. At bumili na rin ako ng mga chart. So bumili ako ng alphabet, colors, numbers, parts of the body. Kasi kinakailangan yun ng mga Junakis ko para matuto sila, o diba? Kasi si Reignuelle kailangan niya, kasi si Reignuelle nasa preschool. And then yung baby namin si Matthew, para paglaki niya, meron na rin siyang makikita mga chart sa bahay. So mas madaling matuto.
Sana.
At ayan na nga guys, tiningnan ko muna ang aking 1 million peso sa aking wallet. Kasi nga, alam niyo naman si Madam Areng, maraming pera, kaya nahihirapan sa pagbilang ng pera. Ganito pala ang feeling guys kapag maraming pera, no? Mahihirapan ka talagang magdukot sa wallet mo. Mahihirapan kang magbilang. So ayan na nga guys, pumunta kami dito sa itaas ng Z-Star para maghanap ng pajama ni Baby Matthew. Kasi yung mga pajama ni Baby Matthew guys ay sobrang liit na. Kasi yung mga baby pa naman guys, ang bilis-bilis namang, ang bilis nilang lumaki. So nahihirapan talaga ako sa pagbili ng mga susuotin nila. And mahirap talaga, especially kapag lalaki yung anak mo, mahihirapan ka sa pagpili ng mga gamit. And ayan nga si Madam Aring guys, nakikita nyo, naghanap na ako ng mga gamit ni Baby Matthew. And sinamahan na rin ako na Reignuelle. Hi! Ang dami pa namang request itong Junakis ko. Akala kasi niya wala na akong pera. Sinabi ko sa kanya, dahan-dahan lang ang pag-request kasi 1 million yung pera natin. Kaya mahihirapan tayo sa pagbilang nito. Sabi ko sa kanya, pumili ka na lang ng yung mumura lang, hindi yung masyadong mahal kasi mahirapan tayo kapag magbilang tayo ng 1 million sa pera natin. Sa patong darling ko, nag-request na rin siya ng pantakip ng langaw kasi nga sawa na daw siya sa lasa ng langaw dito sa bahay namin. Kaya bumili na rin kami ng pantakip. Hanggang dito na lang ang ating video at maraming maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli. Bye-bye and God bless.